Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, alkalde at vice-alkalde ng Tobias Fornier sa Antique nagsapakan dahil sa food pack. NOTAM nilabag ng Chinese vessels na namataan sa maritime exercise sa W P S. Phreatic eruption naitala sa Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS. Minimum wage rate sa bansa pinareview ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nauwi sa pisikal ang pagtatalo ni na Tobias Fornier Mayor Erneste Tahanlangit the third at Vice Mayor Jose Maria Fornier dahil sa delivery food ng food packs na galing sa Department of Social Welfare and Development o D S W D para umano sa mga residenteng apektado ng El Nino. Sa video, makikita pa na sumakay sa truck ang dalawang opisyal para paandarin ang sasakyan at nag-agawan pa sila sa susi nito. Kalaunay lumipat ang dalawa sa likurang bahagi ng truck at doon muling nagtalo. Maya-maya sa isa pang video ay mapapansing isinara ng vice-alkalde ang pinto ng truck dahilan kaya natamaan niya ang alkalde na unang nagpakawala ng suntok. Pagbabahagi ni Fornier sa social media, siya mismo ang humiling ng naturang food packs kay Antique Governor Rhodora Cadiao, ngunit hinarang ng grupo ni Tahanlangit ang truck dahil hindi umano sumunod sa proseso ang pamamahagi ng food packs. Giit pa ng alkalde na diskuberin nila sa isang bodega kung saan dadalhin ang nasabing food packs ang isang libong kahon nito mula sa D S W D na hindi tukoy kung papaano na ipasok at itinago ng walang permiso galing sa ahensya. Kaugnay nito, naglabas na sila ng parehong apology statement hinggil sa nangyari. Lumabag sa Notice of Mariners o NOTAM ang Chinese warships na namataan sa gitna ng maritime exercise ng Naval Forces ng Pilipinas, Estados Unidos at France sa West Philippine Sea o W P S. Ito ang pahayag ni Balikatan Executive Agent Colonel Michael Logico sa isang press conference. Paliwanag ni Logico, ang NOTAM ay para sa kaligtasan dahil mayroon silang gunnery exercise sa area. Gayunpaman, nagawa pa ring magpakita ng Chinese vessels kahit alam nilang nangyayari ito. Dagdag ng Colonel, nangangahulugan lamang na naapektuhan ng China ang ginagawang military exercise ng ating bansa at posible anyang ito ang dahilan kung bakit nagpapadala ang China ng kanilang barko sa W P S.
Isang phreatic eruption ang naitala sa Bulkang Taal ayon sa twenty-four hour monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS nitong Martes, April thirty. Ayon sa PHIVOLCS, bukod dito, nagkaroon din ng anim na volcanic tremors ang bulkan na tumagal ng dalawa hanggang tatlong minuto. Paalala pa ng PHIVOLCS, posible ding magkaroon ng volcanic earthquake, manipis na ashfall at pagbuga ng nakakalasong gas ang Bulkang Taal. Sa kasalukuyan, nakababa pa din sa Alert Level one o Low Level of Unrest ang Bulkang Taal habang patuloy itong inoobserbahan. Kasunod ng pagdiriwang ng Araw ng mga Manggagawa o Labor Day ngayong araw, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na i-review o pag-aralan ang minimum wage rate sa buong bansa. Isa ito sa mga direktiba ng Pangulo kasunod ng pagtaas ng presyo ng bilihin o inflation at sa halaga ng naiuuwing sahod ng mga manggagawa. Sa kanyang speech sa one hundred twenty-second Labor Day celebration sa Malacañang Palace ngayong araw, hinimok niya din ang Kongreso na magpasa ng batas na ikabubuti at ikadadagdag ng mga trabaho na makakatulong din sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Samantala, sa pag-aaral ng National Wage Coalition, tinatayang nasa four point two million minimum wage earners pa rin sa buong bansa ang hirap o hindi makamit ang komportableng pamumuhay sa Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.